Magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po ibabalik sa ating pag-aral tungkol sa Diyos. Ang paksang dadalhin ko ngayon sa inyo ay ang ina ng Diyos. Marami po mga taong naniniwala na mayroong ina ang Diyos. Ang iba naman ay hindi maniwala na ang Diyos mayroong ina. Kaya ito ang kontrobersyal na paniniwala ng mga tao dito sa mundo. Dahil ang iba naniniwala na si Jesus ay Diyos, pero hindi sila maniwala na si Maria ina ni Jesus. Kaya ang Diyos daw walang ina. Mayroon namang naniwala na katulad sa ating mga kapatid na mga Roman Catholic, naniwala sila na ang Diyos mayroong ina. At totoo naman. Dahil ito ang paniwala nila talaga. At mababasa natin sa Biblia. Oh. Sa Biblia, sa Mateo 1:16, sabi doon, at nanganak si Jacob kay Jose na asawa ni Maria na ina ni Jesus. Ang ibig sabihin, ang Biblia mismo nagsabi na si Maria ina ni Jesus. Pero bakit yung iba ayaw maniwala na si Maria ina ni Jesus? Kaya ang sabi niya, si Jesus daw ay Diyos at ang Diyos ay walang ina. Kaya napakahirap. Sa tingin ko, ito ay bias na paniniwala. Kasi, napatunayan ko lang sa dito sa atin sa Pilipinas. Itong ating sikat na boxer si Pacquiao, namimigay siya ng 1,000 doon sa kanyang mga supporter. Pero walang isa man sa inyong mga supporter na hindi niya matanggap na si Mami Dionisia, ina ni Pacquiao. Kaya kung ako kay Pacquiao, tanggapin nilang pera ko pagtapos ang mama ko itakwil nila, bawiin ko yung pera. Oo. Kaya itong ating Panginoong Hesukristo na pinaniwalaan ng ating karamihang mananampalatayang Kristiyano, Diyos, dapat tanggapin natin na si Maria ina ng Diyos. Pero maaaring itatanong niyo sa akin, kayo po ba ay naniniwala na si Maria ina ng Diyos? Ang sagot ko, hindi.
Dahil ang Diyos na tunay, walang ina, pero may ama. Sino ang ama niya? Yung Diyos Ama. Oh, pero wala siyang ina. Kaya nung sabi ni Kristo, puntahan mo aking mga kapatid, sabihin mo sila na ako'y akyat doon sa aking Diyos at inyong Diyos. Ang ibig lang sabihin noon, na tayo, mga kapatid ni Jesus. Saan tayo nagkakapatid? Sa Ama. Kasi sabi ni Jesus, ang inyong Ama, aking Ama, ang inyong Diyos ay aking Diyos. Pero hindi tayo magkapatid sa ina. Na kaya hindi naman tayo anak ni Maria. Kaya mga kapatid, doon sa mga Kristiyano, mga bata pa, na mga manampalataya, kaya humihina ngayon ang ating doktrina ng Christian. Humihina. Dahil sa ating tinuturo sa mga ating mga theologian na parang bias. Yung hugot-hugot lang kung saan makapabor, yung paniwala nila, yun ipabor, yun nila paniwalaan yun. Pero kung tutuusin natin, ang Biblia ay hindi nagsinungaling. Maliwanag ang sinabi sa Mateo 1:16 na si Maria, ina ni Jesus. Ngayon, ano ang aking napuna dyan, na napupuna ko? Nalilito ang ating mananampalataya. Dahil ipinipilit kasi natin na si Jesus ang ating Diyos. Pagtapos, ikinahiya natin na ang ating Diyos, anak ng tao si Maria. Kaya natin. Kasi wala nga naman Diyos nga yan anak ng tao. Dahil lang sa itinuturo sa ating mga theologian na ganun, sa mga theologian natin sa ating mga denominasyon, nasira tayo. Kailangan masunod natin ang Biblia. Kaya mga kapatid, ito lang ang napuna ko. Pero doon sa mga sinasagi nito, i-check up ninyo kung tama ang inyong paniniwala. Kung naniwala kayong si Jesus ang Diyos, tanggapin ninyo na si Maria ina ng Diyos. Tingnan mo sabi ni Pablo, mapapalad ang mga taong hindi tumututol sa mga bagay na kanyang sinang-ayunan. O, tingnan mo.
Oh. Ang mga bagay na sinangayonan niya, huwag tutulan. Ay sangayon pala sila na si Jesus, Diyos. Tapos ang ina ng Diyos, si Maria, hindi natin tinatanggap. Kaya itong nakikita ko na dapat natin maituwid. Doon sa mga nakikinig nito, doon sa mga may pagkakataon na narinig na ito, i-comment niyo kung anong katuwiran ninyo. Kung anong katuwiran niyo dyan. Kasi walang sino mang theologian sa buong mundo ngayon na mga pastor, mga theologian sa mga iba-ibang relihiyon na humigit pa doon sa ating mga apostol at sa mga salita ni Kristo sa buong Biblia. Ang Biblia ang masunod dahil yan ang ating basihan sa ating pananampalatayang Kristiyano. Siguro hanggang dito lang po lamang masabi ko sa inyo, pag-aralan ninyo. Oh. Kung mali ang inyong tindig, wala sa katuwiran, layasan ninyo. Eh, mali yan. Wala kayong masahan dyan. Kailangan lang, kung anong inyong paniwala, manindigan kayo. Oh. At galing sa puso. Oh, marami tayong mga paniwala magkaiba. Oh. Kaya mga kapatid, marami pong salamat sa inyo, sa lahat na nakikinig sa aking programang ito. So ibayan ninyo, marami, marami pa akong ibubulgar dyan. Marami pa akong masabi na maaring mali sa ating panindigan noon pa nung maliliit pa tayo hanggang sa ngayon. Ang ating paniwalang Kristiyano ay magulo. Magulo. Napakahirap na ating doktrina. Napakahirap unawain. Kaya mga kapatid, marami pong salamat. Kung sino man sa inyo interesado, subaybayan niyo yung programa ko dito sa aking programa dito sa Facebook, sa YouTube, sa God Embassy Channel. Marami pong salamat. Pagpalain tayo ng Panginoon.